Ito gamitin ko na nail cutter. Ito! Hi, tigo ko! Hi, tigo ko! Hi! Nail cutteran ko to. Yung ita ko ko.
Bukas ko pa kaldero, sayang sa laman.
Okay.
Tapos kung maglakta na po yung kalayo, punta natin yung burner.
Alright. So, nilalagay na yung burner. Alright, so nilagay na yung burner.
Nail cutter tayo, ito ko.
Rice hull uh, fuel uh, cooking stove.
Tuy!
Ricky itong Guinness. Ito sa Ricky
Ay, kuko, bapit na man.
Nakalamba yung sunog ito. So, ganyan ang apoy. Wow!
Jay, bunalan ka ron.
Mapapansin nila, mapapansin niyo, wala po tusok yan.
Pikas, pikas, sabi ito, pikas dito.
Kahit bago pa lang. After two to three minutes, finish na yan. Kung mapapansin niyo, baka natatakot kayo na makasunog ng yung luto kasi masyado malakas.
Tapos na dito.
Wala pong problema dahil na-adjust po yan.
Dito, tapos na dito yung dito.
Bubuksan mo lang itong box sa
Wala na yung ito. Dito na naman sa kabila lahat. Anuin ko to lahat. Behave lang, behave.
Bawasan yung intensity ng hangin na umaakyat.
Ah, kasi may blower ito sa
Yes, sir. Maliit na blower lang, sir.
Maliit na blower.
Yung
Ay!
Yes, sir. Kung palakasan mo, tutulak lang natin ito.
Okay, sarado.
Tulak lang natin.
Paborito na kang lolo ron. Si lolo ko, paborito si mo ron.
Tulak pa natin ulit.
Ah.
Lalakas pa yan.
Mm.
Kung nagmamadali ka dahil gutom na, marami ng bisita naghihintay, sarado natin para malakas talaga.
Okay, very good. Wow. Okay.
Kung mapapansin nyo, kasi gumagana ito using the gasification principle. Ginagasify niya lang yung fuel niya, which is laghang, by burning the fuel and supplying it with
Babe, ha?
ginagasify niya yung laghang.
Babe.
Umakyat yung gases niya, kung mapapansin nyo, walang apoy yan dyan, baga lang nandyan.
Ah.
Okay.
Ibabalik natin ito, apoy pa rin yan.
Uh,
As long as may baga yan dyan, at may supply ng hangin, pag-akyat dito ng gases, sa apoy pa rin yan.
Tapos na.
Kahit hindi ko Pero, tingnan niya, walang apoy, pero papaapoy natin gamit ang spark plug.
Ah, matulis. Tapos na dito. Dito na naman sa tiil. Mm.
So, very good. So,
Mag-behave lang kay
stove mo, Ricky?
five thousand fuel siya.
haba ng ano.
Stainless. Okay.
Gamitin mo ng for how many years?
So, eto mga crude pa yung materials niya, mga kaibigan. Mga round bars na yung gamit niya.
Psst, babe lang, babe.
No? So, pwede pa itong i-improve. Ang kagandahan nito, yung byproduct nito ay gagawin natin na uling.
Yes, sir.
So, yan yung byproduct niya.
Carbonized rice hull.
Carbonized uh, rice hull.
After gasification, magiging ganito po yung pan.
Mm.
Fuel niya, yung labang niya, rice hull niya.
Okay.
Carbonized rice hull. At ito po ay pwede, pwede pa natin gawin fuel by making it, uh, by
Babe, para makita ko yung ano ba.
Charcoal briquettes.
turning it into briquettes.
Uh, charcoal briquettes.
Ito na po siya.
Yeah, okay.
Bawal kasi hinahina lang tayo mag-nail cutter guys kasi para maano yung
Ang isang sako po ng labang, dito po yun sa bahay namin, lima kami sa bahay, ang isang sako ng labang ginagamit namin ng five days.
ano niya.
Five days.
So kung bibilhin mo yung rice hull ng twenty pesos, ang isang sako, gagamitin mo for five days, ang araw mo magkano lang, four pesos.
Mm.
Kung sa isang araw ay nagluluto ka ng apat na beses, bawat luto mo piso lang.
Okay.
Compared sa kung binata nila sir, twenty pesos na uling, tindahan.
Okay, sa kabila na naman, pikas dito.
Ang twenty pesos mo na uling, hindi nga makaluto ng sinaing, ulam, ininit ng tubig, ulam ito.
Dito lang, malapit na, tapos na to.
Plus, gumastos ka na, nakasira ka pa ng kalikasan kasi kahoy ito eh.
Very good. Mm, very good. So, congratulations. So, ito po yung uh, invention ni Engineer Martinez.
Stoy!
Saan mo nakuha itong idea?
Ah, bonito sabi?
Sir, ang
Hapit na ni man ba? Ikaw ba?
naka-discover talaga na pwedeng magasify ang labang, labang rice hull ay isa, isa rin Filipino inventor, si Engineer Alexis Pilonio.
Mm.
Hapit na ba?
Ilonggo gyapon, sir.
Mm.
Ah, professor siya sa Western Visayas State University.
Okay.
Ang isa siya ka agricultural engineer. Nakita ko sa iya nga design na pwede magasify ang labhang, tapos gintunan ko, pag eliminate ko itong mga design flaws niya.
Mm.
Kaya hindi man sa pagpanghikay, madamo sa design flaws. Magasify niya ang labhang, pero daw sa ito, una-una, kung dako ang imong kaldero, mag-init ka sa ako mag-change ka sa imong fuel,
Chi, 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 chi. Chi, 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 chi. Wala na. Anay koko. Anay koko. Napa isa diri oh.
naga-overheat siya, overtime, nag-overheat, kung iya reactor rin yung yung joke.
Tago.
Pag nag-overheat siya, kaldero pa na, bago na charge. Whereas, eliminate ko to, isang tabo ng kaldero dira, hindi lang na siya da, sa naman, may itong tubo, after magamit yung
Chi, chi. Sama nakita man god. Yukan man kayo. Yukan man kayo. Muna.
So, wala ko itong ginaangkon nga ako gid ang
Ah, sipat kayo ba?
invento sa ito.
Ah, hait kayo.
Nakuha lang ako ng idea sa disenyo ni.
Koko. Karon, tapos na, wala nang ano.
Okay, very good. At least uh, you have credits.
Wala na. Oh, wala nang kuko. Hmm. Wala nang hait, oh. Good na good. Hmm. Kita tira na. Bye-bye, mami. Bye-bye, mami. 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 Mami.
Nakita ang katawhan kay ang mga sa.